So ayan mga bossing, bali magandang umaga sa inyo lahat. Bali kakarating na natin dito sa garahe. Eh, may nag-walk-in, galing pa sila sir ng uh, Cagayan. Kaya pinuntahan natin agad dito sa garahe. Boss, baka may gusto lang muna yung batiin or shoutout bago nyo ako baratin. <laughs> Baka may gusto lang muna yung batiin or shoutout.
Okay, shout out sa mga taga Santa Ana, Cagayan, yung mga kabarangay namin dyan sa Santa Cruz.
Ayan.
Lalong-lalo na yung pamilya namin, yung mga Manikdik family at saka mga Tugas family.
Ayan. Boss, baka may babatiin ka lang.
Ayun na, boss. Ayun na yun, boss.
Okay na. Bossing, baka may babatiin ka. Wala na. Ayan na. So yan mga boss, bali nakursunadaan nila boss eh, itong uh, Ford Fiesta natin nakakarating lang kahapon. twenty twelve model mga boss. Uh, manual transmission. Yan, presentable paint mga boss. Stock mags, mga kapalapat na goma yan. Ayan, manual transmission, sobrang sariwa ng loob mga bossing. So, sabi ko sa kanila, bibigay ko sa kanila sagad one sixty-five. Boss, magkano tawad mo?
One forty.
one forty. Bakit hindi mo na talaga madadagdagan, boss?
Wala na, boss. Talaga maglalakad na kami pauwi, boss.
Hindi ka na talaga maawa siya naghanap buhay, boss. <laughs> Boss, nga, ba't nga pala dito napili sa Boy A C Garage?
Oh, ah, idol kasi ng anak, boss, eh.
Ah, talaga nanonood.
Oo.
Matagal na.
Oo, tagal na, boss.
Lahat kayo.
Oo. Talaga na, boss.
Grabe naman. Ano ka, Koy? Wala, wala, wala sahod, no? Ano yan?
Oh, wag naman!
Wala, wala sahod, no? Ano? Malungkot pa naman. Sahod pa naman nila kayo linggo. Ate, ikaw. Boss, one forty-five.
Ah, boss. Pang ano na kami, boss. Pang emergency sa daan, boss. Ang layo na yan.
one forty-three para I love you.
Kaya, boss. one forty talaga, boss. Ayos na, boss.
<laughs> Grabe.
Idol.
Parang ang hirap makahindi talaga pag followers, lalo't pag malayo. Boss, baka tiga-Imus lang kayo ha, baka tiga dito.
Hindi, boss. Kahit tingnan mo, I D namin, boss. I D.
<laughs> May I D ba talaga? Mapakita ba talaga? Sige, double check ko nga.
Ah, saan kami, boss?
Yung I D ko, pakita mo yung I D ko.
Ayan, boss, oh. Paano Cagayan Valley?
Legit nga talaga, wala mag...
Ay, boss, pakita mo lahat sa idol.
Yung I D ko, last
Patay ka, lahat pala sila may dalang patunay, tatlo pa. Check ko lang ha, para sigurado lang din na talagang Cagayan pa kayo galing ha.
Ito, oh, Cagayan kami parehas. Oo, oo.
Ah, saan kami?
Mag-ama kami.
Patay ka. Legit nga talaga ng tiga Cagayan to. Parang napagplanuhan natin yung paggawa ng I D nila. <laughs> Hindi, joke lang, biro lang.
<laughs> Idol.
Ah, ayun lang talaga, boss.
Boss, baka madugdugan kahit mga one forty-two.
Talaga ngayon.
Ah, boss, talaga yun lang talaga ano namin, boss.
Wala na talaga.
Sagad na talaga yun nagambo to.
Sagad na sagad na, boss.
Ayaw mo ba malegal na si Boy A C?
Pinag-ipunan talaga eh.
<laughs>
<laughs>
Tagal na pinag-ipunan sir para, para makabang ng mga
Pinag-ipunan yun, boss, para maka magkano ng sasakyan.
one forty, one forty. Ah, sige, test drive nyo muna, boss. Pag ba binigay ko ba ng one forty, boss, magiging masaya kayo.
Masaya, masaya kami, boss.
Grabe.
Talaga naman.
Boss, maraming salamat sa tiwala.
Oo. Oo.
At uh, maraming salamat mga bossing sa lahat nag, uh, nagtitiwala sa Boy A C Garage at napunta pa at nada, nag, uh, dumadayo dito sa ating garahe.
Talaga naman. Namin, boss eh.
So yan mga bossing, Nyar, papatest drive mo lang uh, muna natin tong uh, Ford Fiesta mga bossing. Kasi malayo-layo pa sila, boss. Then, uh, double check muna natin lahat bago sila bumiyahe. Para safe yung biyahe nila.
Picture taking na lang tayo, boss. Maraming maraming salamat ah.
Okay.
Buyer from Cagayan. Ayan. So, na-receive na natin payment nila, bossing. Picture taking na lang. Boss, maraming maraming salamat sa tiwala. Ayan. So, lahat picture kami. Boss, ingat sa biyaya.
Oh,
Ah, sige boss.
Congrats, congrats.
boss, salamat.
Boss, ingat sa biyaya.
Okay, salamat.
Ayan. Sold na ang ating uh, Ford Fiesta, mga bossing. Na twenty twelve nakakarating lang kahapon. Biyahe pa sila pa Cagayan. Sold! Congrats kila bossing.